Okay ra gyud kay nang magmanok atong bana, ma'am, kaysa Mangbabay, ma'am.
Babae.
Kay mao ba na kina number one kontra gyud sa mga asawa ang kanang mga mangbabay na atong bana, labi na nga OFW sila.
Maayong adlaw, mga classmates. Ako si Cons GP niata karon sa Maribojoc, Bohol. Atong giduaw ang atong usa sa lady breeder diri sa Bohol, way lain kundi si Ma'am Jonette Lofranco.
Pangligo sa mga alaga, Wash Out Intense. Shampoo ng LDI, subok ko to.
Isang sachet, makakarami ka.
Para sa hanip, kuto at red mites, balahibo'y maganda, makintab at makinis.
Boss, nakarami na tayo pero pwede pa to.
Gamitin mo pa kaya? Marami pa mga manok dyan. Rafi Yulo po, shampoo ng alaga ko, Wash Out Intense.
Alagang tunay, laking LDI.
Kinsa may ganahan og manok, ikaw or si Sir Oscar?
Ah, at first good, sir, ang ako ang bana, hilig na gyud siya og kantong manok. So pag sa uyab pa mi, kanang apil-apil siya mga derby, nya mingon siya nako nga apil siya derby nya iyahang entry name, ako ang name, Jonette. Then hantod nga nagminyo mi, dili pa gyud ko at first ganahan og manok-manok. So ni murag ni oppose pa gyud ko kay murag tan-aw bitaw nako nga magmanok ka nang masayang bitaw ko sa kwarta, labi nag mapilde ingana unya sayang man, pero ug mudaog murag malipay pud ta ba ingana. Then mo tong pagka kuan ni ingon akong bana nga may mao ra gyud akong pangayoon nimo kay dili akong bana, sir, is dili gyud siya manginumay, dili siya barkadista nga mag-ato sa mga iskina-iskina nga magkikuan sa mga kanang barkada. Then dili po siya smoker, wala siya mga bisyo nga lain except gyud ang pagmanok kay mao gyud kuno iyahang gikuanan nga sukad pag bata pa siya, elementary pa siya, muuban sa siyang papa moadto sa sabungan. Then mao to nga yun siya, mao ra gyud akong hangyo nimo nga ako siyang suportahan sa iyahang pagmanok-manok.
Pero igtari niya, ma'am, kuyog sa ka wala?
Kuan gyud, sir, katong sa una moadto siya buwangan iya kung dadon para gyud ko nga siguro Oh, ma-interested ko nga Oh, madani ko nga moangay ko manok.
Ma-interested ka? Madani.
Then mo to nga time nga murag slowly nga murag ni angay na sad ko sa manok. And then at first man gud among manok kan tuara sa Kalape sa bay sa akong parents na akong igsuon mo'y gabantay. Then pagka 2010 naka-decide akong bana nga ilahi ang among manok dad-on diri sa among farm. So mo nang gagama mi ani nga farm 2010.
So ang ngari sa manukan, ikaw gyud mismo hands on, Ma'am Jonette?
Oo, kanang atong time gyud nga Katong nag-decide na mi nga mo magmanukan mi diri, ako na gyud nag-hands-on ato 2010 jud to gasugod. Nga ako na gyud tanan diri kung wala siya kay naa man siya sa barko. So ako'y mag-monitor sa akong mga tao diri, then kanang mga feeds, ako'y magkuan, mga vitamins. So slowly naka-learn na jud ko kay og naay mga seminars sa mga kanang companies bitaw mo invite mo mo attend ko.
Mo-attend ka.
Then atong nag-officer mi sa katong GBAB, sa Game Fowls Breeder Association of Bohol, didto na nga na-active na gyud ko sa pagmanok-manok kay bisag asa nga derby mo attend man mi ana-ana, kami magdala sa derby hangtod nga didto na gyud nga moangay na gyud kog manok, asin sa pagpapusa pa nga sa magkuan sa incubator sa mga eggs hangtod nga mahimo na silang sisiw hangtod nga mudako ana, ako na gyud tanan mag-hands.
Ma'am Jeanette, diin man ni nato gikan ang pangalan nato na Jeans Gold?
Kanang Jeans, kanang name na sa kuang anak nga lalaki.
So dili na imong name ron.
Dili, Jincy man ang sa anak na kong lalaki. Then gipangalan po sa kong bana Jeans. Then ang gold, kay amo ang signature line is mga gold man. So mo na nga Jeans Gold amo ang gikuan.
Oh, gid ako nakita, Ma'am Jeanette ba, pulos man gyud gold ang atong
Oh, <laughs> mao gyud kay usually sa amo ang mga buyers all over the Philippines, ang ilang pangitaon man gyud is gold. Dili man gyud sila mingon na kay red diha, ma'am, or unsa na diha, gold man gyud ilaha. Pag unang tari namo 2009 sa amo ang gold, 16 ka kwanto siya. 16 ka manok amo ang gitari. So out of 16, 13 wins, 2 draws and 1 loss. So mo to na-encourage mi dayon, uy, gwapo kay ning golden eh. Mo to nga kato kay dili pa man mi ilado diri sa mga kuan nga magsabong-sabong mi kay wala, ordinaryo ra ba, backyard backyard ana ba. So mo tong among gipadaghan hangtod nga diha na may mga buyers sa kanang laing-laing lugar tungod kay katupong na interview po ko ni Sir Joey C sa Bakbakan na mao gito siya usa nga nakapa kuan sa amo ang gold.
So karing pag-breed nato diri sa Bohol, ma'am, kanang hands-on gyud ka?
O, hands-on gyud ko, sir, kay ang ako ang breeding area naa sa kong balay ko sa Tagbilaran, wala diri sa farm. So amo gyud na siyang giunay dito sa among balay tungod kay para anytime maka-monitor gyud ko sa among breeding, labi na nga wala akong bana.
So sa pag-select ninyo sa breeding materials, ma'am, unsa may mga preference ninyo? Unsa man niyo kanang ganahan nimo?
Kanang mag-select og mga breeding materials, akong bana ang mo select ana.
Ay mo ba?
Oo, siya gyud mo select kay siya may nakahibaw bitaw gyud og unsay mga kuan ana. Ang akuan na lang is kanang mo itlog na sila, ako nay mo incubate ana, ako nay mopapiso.
Pwede ba nato ma-share sa atong classmates kung giunsa nimo gikan sa itlog or antod sa piso, antod mo dako-dako?
Ah, okay. So kanang sa pag-breed, ako ni mukuan na gyud ko, mo bat-in ako sa bana sa pag-breed. So mo inject na na siya og para kanang para sa mga breeder na mo. So naa na para sa laki, na pore para bayi. And then mag Vitavet mi para sa kanang para sa egg bitaw.
Madaghan ng itlog.
Oh, para padaghan sa mga itlog. And then human amo ang pellets, dili kayo mi mogamit na ng mga breeder pellets. Ang amoa is katong mag-Vitavet mi kay daghan naman gud kayog itlog gyud siya ma-produce mo nang di na namo palabian og kuan kay basig mabutbut na hinuon amo ang mga inaan og sige rag pangitlog. So mao ra gyud among kuan, and then inig ka Oh, mapusa na na sila.
Pusa na.
Ako may mo incubate mismo. Kay naman ko incubator. So ako mo incubate and then inig kapusa, magmarkings ko sa tagsa kay naa naman ay ibilin akong bana ang mga lista kani nga breeding pen number 1, 2, 3 ana mao ni sila ang mga markings. Oh, so ako na silang pang markingan. And then magkuan ko ana nila og day 1, kuan pa nako ang ipainom nila kanang water with brown sugar. Pagkaugma nako mo tira og kanang katong probiotics. Nya pagka one week mo amoxicillin ko nila, one day ra pod. Amoxicillin one day ra. And then human ana mag probiotics nako, dili nako na ikuan kay basig ma-immune bitaw sa antibiotic. Ingana, then hangtod nga mudako o nya kung naay mga ginagmay sipon-sipon sa kuang mga piso, ako gihapoy mo kuan na nila kay mingon ako mga tao nga mao ni na ingani ang piso or ingana. So sige, akong tanawon. Kung sipon-sipon lang, mingon ko nga sige, ato nang kuanan og Ciprotel powder. Kung tan-aw gani nako, depende man gud sa unsay manabitay diferensya. So ako ra gyud mo kuan, mura po kog doktor magdiagnose diagnose nga na gani murag gaanag mga balhibo nga murag lahig balhibo. Kung basig na malaria ni, magpyristat ani.
Pwede na ka Madoktor, ma'am.
Kadugayan ani madoktor. <laughs> So magpyristat ani ana, Pyristat powder ana. So depende ra gyud po sa sakit. Magkuan po ko anang magkuksiban, labi na kanang murag makaiti bitaw og kanang murag chocolate. Kuksiban dayon ako ana.
Kanang atong mga stag or kanang atong mga piso, kapila man ta magpurga na, ma'am?
Magpurga gyud ko ani nila every month gyud ni sila. Purgahon ako using Vermex Forte.
Mga Vermex.
Oh, Vermex Forte gyud ako ang pangpurga ani nila. Every month gyud ni sila. Then night time nga kanang dili ko mo Vermex pero kanang bitong bunga. Mutuo man sad akong bana anang bunga.
Oo, bunga, oo. Unsay mga advice nimo sa atong mga classmate na Kanang atong bana na OFW na ganahan sila mamuhi og manok.
Ah, okay. So sa una gyud no, pagsugod na mo sa GBAB 2011 man mi nagsugod ana nga officer. Ang mga asawa gyud nga kanang magbanding mi silang mga balay bitaw, mga farm nila. Mga asawa gyud is oppose gyud sila. Mura sila masuko gyud ba. Unya gamay pag yung mga babae mong nahibawan atong mag breeding breeding og manok kanang moadto atong buwangan. So after adto magsige bitaw mi og convince bitaw sa mga wife. Amo mangingnon sila nga, "Ma'am, okay ra gyud kay nang magmanok atong bana, ma'am, kaysa Mang babae, ma'am."
Ang babae.
Kay mao ba na kina number one kontra gyud sa mga asawa ang kanang mga mangbabae na atong bana, labi na nga OFW sila. Di ba layo? And then ang imuhang mga manok dili kayo makuan sa bana kay wala man diha. So mas maayo gyud ang asawa maoy mo take over, take in charge sa imong mga manok kung wala diha ang bana, kay at least pod ang bana makaingon pod nga, "Wow, akong asawa support gyud Kayo sa ako ang hilig," ana ba?
Support.
Di man ta mingon og bisyo, hilig ra gud na siya. Oh, so nindot gyud gyud ning asawa para pod atong bana maganahan sad sila manarbaho dito sa gawas kay ilang asawa ni support man, di ba? Di ba, sir?
Mao gyud.
Oh. So, mao na-
O na mga asawa ha. <laughs> Sunda gyud ninyo sa ma'am. <laughs> Ma'am, sa ganahan mo contact sa inyong mga manok, unsaon man lang pag-contact, ma'am?
Ah, okay. So, sa mga fans na to sa Jeans Gold, sayon ra kayo may contact, pwede mo nga mo send og message sa Messenger, sa ako ang Messenger, Jonette Lofranco, sa akong bana Oscar Lofranco, og pwede sad mo mo call or text nako sa ako ang number 0992-533-0537, 0920-528-0826 og 0935-871-0366. So ana lang, dali ra kayo. Paspas ra ang atong transaksyon ana.
Kana mga classmate ha, nadunggan na ninyo si Ma'am Lofranco. Ma'am, thank you kayo sa advice nimo sa atong mga classmate. Usbon ko, ako si Cons JP.
Ako si Jonette Lofranco sa Jeans Gold Game Farm. I am born to breed.
I am